Mga pre, oh. Nandito kami ngayon sa Kilati Begos. Kumakain kami ngayon dito. Ito yung mga pagkain nila, pre. Kaya okay lang ng video ko, te. Ayan, pre, oh. Ito all you can yung mga pre. Pwede yung kainin lahat yan. Ayan, oh. Ang ganda ng restaurant nila mga pre. Diba? Hindi mo na kailangan pumunta ng Winnipeg o Brandon. Yan yung mga putahe nila pre. Diba? Linis mga pre. Malinis. Tapos kung banda-banda kayo, pwede kayong kumanta dyan, oh. Oh, bitbitin niyo yung mga kapwa niyong singer. Kasi kami wala kaming singer na dala. Oh, kain tayo, kain tayo. Hindi dyan pre, oh. Oh, diba?